Hello guys! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat all over the world. Isa po pala akong O F W at nag-start gumawa ng channel dito sa YouTube. Now mga kabayan, ang gagawin ko po ngayon is uh, naisip ko, naisip ko po ang unang-unang gawin kong vlog is uh, about sa mga ipapasalubong ko sa Pilipinas. Kasi po, ang content po talaga ng gagawin kong channel is about cooking or about uh, uh, lutong bahay. But ngayon, as of now, kasi hindi pa naman po ako masyadong uh, familiar sa, sa paggawa ng video at this is my first time. So I hope po ma maintindihan nyo kasi syempre as a beginner po, nang nangangapa pa ho tayo, no? Then, mag-start na po tayo sa mga pinamili ko at sana po magkaroon kayo ng idea kung saan dapat bumili o ano ang dapat bilhin pag, pupun-, pag uuwi na kayo ng Pilipinas. At now, start na po tayo kabayan. In one, two, three. So, ito na po ang, ito na nga po pala ang mga pinamili ko. Ito po pala ang una kong binili sa Hyper Panda o sa Panda. Every time po kasi nagkakaroon ng sale, bumibili pa ako sa Hyper Panda or minsan po sa Nesto, minsan sa Farm. Yan po tatlo ang lagi kong pinupuntahan para doon po sa mga, doon po pala nga pala sa mga O F W nandito sa K S A o kahit sa mga, sa, kahit sa Middle East. Basta pag mamimili po kayo ng mga pasalubong, ito po ang ito po ang ibibigay ko sa inyo idea. Huwag na huwag po kayong bibili ng hindi sale kasi po dito po every week, sa isang, sa isang buwan, apat na beses po sila nagsisale. So every week po siya talagang fifty percent, seventy percent. Minsan po talaga magsasawa po kayo talaga, yung mga mata nyo talagang pag nakita nyo yung maraming sale talagang magsasawa kayo kasi sobrang mura. As in kalahati o lagpas po ng kalahati sa mga original price. Now, ito po ang una kong pinamili. Bali, bumili ba ako sa Hyper Panda o sa Panda? Bali, every time po na pupunta ko ng Panda o Hyper Panda o kahit sa Nesto o sa Farm, lagi ko pong uh, sinecheck sa internet about kung may mga sale ba sila, mga chocolates, mga basta yung po pwede ipanalubong sa ating sa ating pamilya sa Pilipinas. Now, ito po yung nabili ko ngayon, Cadbury. Ito po siya. Ayan. Ang original price po niya is nagkakahalaga po ng fifteen riyal. Pero nung nabili ko po siya is uh, parang nine riyal na lang po siya ata nabili ko. Then bumili po ako ng isa, dalawa, tatlo, Apat, lima, anim. Anim po na Cadbury na bili ko. Ayan po. Ito po yung mini chocolate. Ayan. Bumili din po ako ng ito po. Uh, uh, Galaxy Chocolate. Ito, masarap din po ito. Ito po lagi minsan kinakain ko dito. Pag mga, kahit ginagawa ko siyang snack, may date snack, chocolate, Galaxy. Ito po siya. Bumili po ako ng dalawa. Yan. Sale din po ito mga kabayan. Then, ang original price po niya is nasa forty plus. But nakuha ko na lang po siya ng twenty-eight real. Ito po siya, oh. Ayan po. Yan. Dalawa po ang binili ko. twenty-eight real po ang kada isa. And bumili din po ako ng malaki. Ito po. Ang bigat po niya is one point, almost one point four po kilo. Ito po siya malaki. Yan, ang original price po niya is nasa hundred plus something, or hundred nine or hundred eight. But nag-sell po siya, nakuha ko na lang po siya ata ng eighty-nine real or eighty-eight real. Ito po siya. Then, bumili din po ako ng Snickers. Ito po Snickers. Ang original price po niya is nasa seventy-eight real. But nang nabili ko po siya, is nagkakahalaga na lang po siya ng forty-five real. Bali, meron po siyang laman na seventeen pieces. Then, meron pa po siyang plus seven. Ito po siya. Ayan. Open po natin para makita niyo. Ayan. Ayan po siya. Bumili din po ako ng mini chocolate ng mga yung po mixed chocolate ng Mars, Pantry, Snickers, Twix, then Milky Way. Ito po siya. Bumili po ako ng dalawa. Dalawa po ang binili ko. Bali, ang original price po niya is twenty, nagkakahalaga po ng thirty something real or thirty-two or thirty-three, something like that. Then, na mabili ko po siya is uh, twenty real na lang po. Bumili po ako ng dalawa. Po, mga kabayan. Sarap yan. Then, bumili din po ako ng isa pa. Ito ang favorite ko. Sa Hyper Panda rin po ako bumili or sa Panda. Yan, Cadbury po. Ito po siya, four plus one. Bali, isang pack, meron po siyang five pieces. Bali, ang original price po niya is nagkakahalaga ng fourteen or fifteen real. But nang nabili ko po siya, is uh, ten real na lang po siya. Ito po siya, oh. Ayan po. Marami po naman yan, lima. Apat, tapos sub, ayun po, isa is free na lang. Bumili po ako ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, one, two, three, four, five, six.
six, seven, eight, nine. Ito po siya, oh. Ayan, Cadbury. Ako ng isa po pala. Galaxy pa. May nabili din pa ako ng Galaxy. Ayan. Para din po siya ng kagaya din po siya nito, oh. Bali, ito may, medyo mura din po ito na nabili ko po siya, Galaxy. Bali, ang kilo po niya is uh, one point one kilograms. Bali, ang original price po niya is ninety-eight riyal or one hundred twenty riyal. Pero nakuha ko po siya, dahil nakasale po siya, bali sixty-nine riyal. Nakuha ko po siya ng sixty-nine riyal. Ayan. Sobrang sarap po nito mga kabayan. Talaga, every time na mamimili ako talagang minsan, ito po lagi ang kinukuha ko, Galaxy Chocolate. Bumili din po ako ng Toblerone. Ayan po, Toblerone. Toblerone po. Bumili po ako ng dalawang pack. Sa isang pack, yung isang pack po niya is nagkakahalaga ng forty-five, forty-five riyal. But nag-sale po siya, nakuha ko na lang po siya ng twenty-eight. Bali, sa isang pack po meron po siyang anim na piraso. So bumili po ako ng dalawa. So all in all, lahat po ito is uh, twelve pieces po ang nabili ko. Ito po siya. Ayan. Bali may black po and uh, ito po yung uh, classic Toblerone yata ito. Ito yung original na flavor. Then yung color black. Ayan po. And bumili din po ako ng Pringles. Meron po ako nabiling Pringles na good for is tatlo po ang laman niya. Ito po, ganito po siya kahaba. Ayan, dalawa po yung binili ko. Ayan mga kabayan. Ito po is nagkakahalaga po siya ng twenty-five riyal isang piraso. Bali, ang equivalent po ng laman nito is uh, tatlong piraso na ordinary na Pringles. Di ba one sixty-five or one seventy isang, isang haba. Kasi bumili din po ako ng maliliit. Ito po. Bali, tatlong piraso po nito. Tatlo ang laman nito. Tatlo, isa, dalawa, tatlo. Ayan. Bali, ang original price po niya is twenty-five riyal. Nakuha ko na lang po siya ng twenty riyal. Bali, bumili po ako ng dalawang mahaba. Ayan po. Para sa mga bata. Then, ito po yung binili kong, bumili naman po ako ng marili, ng ordinary na size. Ito po. May paprika, may sour and cream onion, original. Then, meron din po siyang hot and spicy. Bumili po ako ng ilang piraso ba ito? one, two, three, four, five, six, seven, sixteen pieces.
So, bale sixteen pieces po siya. Bale, ang original price po niya is uh, nine riyal or nine ninety-five riyal. But now, nabili ko lang po siya ng five riyal and fifty halala. Original price is nine riyal. Yan po. sixteen pieces. Maraming mga original. Yan po siya. Then, bumibili din po ako ng isa pang chocolate. Ay, dalawang chocolate. Ito po yung napakalaki. Almost three kilos po. Ito po siya. Isa rin din, isa rin pong masarap tong klaseng chocolate. Ito yung Quality Street. Ayan. Ayan po siya. Quality Street. Ang bigat niya mga kabayan. Ang bigat sobra. <laughs> two point nine. Ayan po. Oh. two point nine. Ang sarap din po nito. Kumbaga halo-halo din po siya. May mga almonds. Iba't ibang klaseng uh, mixed chocolates po siya. Yung mga mini chocolate mix po siya. Dalawa po ang binili ko. Almost six kilos. Sa Panda ko rin po, Hyper Panda ko rin binili ito. Ayan po. Dalawa po. Ang bigat. <laughs> six kilos po ito lahat. Ito lang dalawa, six kilo lang ito ha. Ayan, dyan po natin lagay. <clears throat> six kilo. Bumili din po ako ng Oreo. Para po sa mga bata, chikiting. Ang original price po niya is sixteen riyal. But nakuha ko na lang po siya ng ten riyal. Bumili po ako ng six pieces. one, two, three, four, five, six. <clears throat> Excuse me. Yan po. six pieces. Oreo. Yan po. Ito po pure chocolate. Ito man mayroon siyang milk flavor with cookie. Cookies. Original flavor ng Oreo. Ito po, masarap din to. Ito po, binili ko po ito sa Nesto. Nesto Hyper, ah, sa Farm, Farm pala, Farm. Sa Mazra. Farm Supermarket. Farm Supermarket. Bale, nag-sale po sila ng, excuse me. Bale, ito po, mas masarap po ito. Ito po yung cream fudge. Fudge? Cream fudge. Then, ito po yung made from uh, sa Poland. Yan. Sobrang sarap po nito. Kumbaga, par pinaghalo po siyang caramel with cream. Then, basta masarap po siya. Cream fudge po siya. Ang halaga po niya is twenty-eight riyal. twenty-eight, but naku nakuha ko na lang siya ng seventeen ninety-five. Ang original price po niya is twenty-eight ninety-five riyal. Diba? Ang laki po ng discount. Almost one hundred peso mahigit. Bumili po ako ng apat. <clears throat> Apat po yung nabili ko. Ayan po. Ito po siya, oh. Ayan. Sobrang sarap po niyan. Then, Another one is uh, ito po, topi, topipi. <laughs> Topi. Yan po. Ang original price naman po niya is ten riyal. Then, may fifty percent discount. Nakuha ko na lang po siya ng five riyal white. Isang piraso po. Ito po siya. Masarap po yung kabayan. Po siya. Binili ko po anim na piraso. Anim na piraso. Bumili din po ako ng cornflakes. Ayan po. Cornflakes. Ang original price po niya is thirteen riyal. But nakuha ko na lang po siya ng six ninety-five riyal. Bumili po ako ng tatlo. Para sa mga bata. Ayan, tatlo po yung binili ko. Pero baka mga next week, bibili pa rin po ako kasi mas, sabi po ng mga Pilipino dan by next week, mas maraming sale pa ho. Kasi po malapit na po yung, malapit na kasi mag-Ramadan. Kaya, ayan, nagbibigay na rin po siya ng mga mura. Ito po, tatlo po ang binili ko. Tatlo. Then, also, whew, bumili din po ako ng Kisses. Kisses. Ayan po. Ayan po. Ito po yung malaki. Yung malaki. May maliit din po akong binili. Ito yung maliit. Ito yung malaki. Yung malaki po, nagkakahalaga po siya ng twenty-seven riyal. Isang piraso. Bale, ang binili ko po malaki, isa, dalawa, tatlo, apat. Okay. Is seven pieces po. seven. seven pieces. Ayan po, binili ko. Uh, Kisses. Made from America. Tatlo po, ah, pito po yung nabili ko. Then, may maliit po. Tatlo naman yung binili ko. Tatlo maliit. Ayan po. Nagkakahalaga lang po. Ay, balik ito po pala. Original price is twenty-six riyal. Nakuha ko na lang po siya ng seventeen riyal. sixteen point nine five riyal. Then ito po maliit. Nagkakahalaga ng sixteen or seventeen riyal. Nakuha ko na lang po siya ng ten riyal. Tatlo lang po yung binili ko kasi tatlo na lang po yung available. Ayan po. Bibili din po ako ng chocolate na Almond Day. Masarap din po ito. Ito medyo, medyo mura-murahin lang po ito. Pero ang original price po nito is uh, thirteen riyal. thirteen point five zero riyal. But nakuha ko na lang po siya ng ten riyal. Discount po ng three riyal. Ang nabili ko po is anim na box. Anim. Anim na box. Ayan po. Ito po siya. Oh. Ayan. Ito po ang laman niya. Siya. Ayan. Bali, may laman po siya na ilang piraso to? twelve. twelve pieces. Bali, six carton po yung binili ko sa halagang ten riyal.
Ay, KitKat. Ayun, my favorite. KitKat, KitKat, KitKat. Isa din po sa favorite ko ang KitKat. Ayan. Original price po nito is thirty-eight riyal. But nakuha ko na lang po siya ng twenty-seven ninety-five riyal. So, twenty-eight riyal ko po siya nakuha. Then, discounted po ako ng ten riyal. Ang laman po niya sa loob is uh, forty-two plus six. So, bali forty-eight po yung laman. Yan po. KitKat. Then, meron din po ako binili sa pang KitKat. Ito po, Mini Moments KitKat, twenty-five pieces. Ang original price po nito is thirty-eight or thirty-five riyal, pero nakuha ko na lang po siya ng twenty-five riyal. Discounted din po ng ten riyal. Ito po siya. Then, ito Nestle Chocolate. Uh, mix po siya ng KitKat, Smarties, then, ano pa ba ito isa? Nestle Aero? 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 <laughs> Mini chocolate, yan po. Original price po niya is twenty-nine, nakuha ko lang po siya ng twenty riyal. Then, bumili din po ako ng cookies. Digestive biscuit. Ito po siya. Nagkakahalaga po siya ng three pieces for seven riyal. Then, pero kung bibili po kayo ng isa, nagkakahalaga po ng four riyal. four riyal po isang piraso. Pero bibili po, nabili ko siya ata ng seven riyal. Hindi ko na po maalala kasi last month ko pa po ito nabili eh. Ito, bumili po ako ng anim po yan kasi yung dalawa na, ay yung anim po yan, yung isa nakain ko na. Yan po. Then last is, oh, meron pa. Ito pala yung pinaka-last. Luxury Cream Fudge. Ito po. Parang ito, parang ganito po siya, oh. Ay, nabutas ko. Ano? Nabutas. Ito po. Ang original price po niya is nineteen riyal, one kilo. one kilogram. But nakuha ko na lang po siya ng twelve riyal. Discounted po ng seven riyal. Kagaya din po siya ng ganito. Ibang, ibang brand naman po. Pero masarap din po ito. Galing din po siya ng Poland. Ayan. Dalawa po ang nabili ko. Yan. So, ganda na lang. Then, bulig. Ito po. Nagkakahalaga po siya ng fifteen riyal. Nakuha ko na lang po siya ng nine ninety-five riyal. Isa na lang po siya. Maltesers. Ito po. Then, last but not the least, kumuha din po ako ng Sunbite, Sunbits. Ayan po. Pistachios nuts. Napakasarap po niyan. Ayan po. And, Bali, ito na po ang pinaka-last na <laughs> video ko ngayon kasi po, uh, pinakita ko po, ito po ang first vlog, ito po ang second vlog ko na about sa pasalubong haul ng mga chocolate ko na ipapadala sa Pilipinas. Then, ay by the way guys, uh, mga kabayan, bibigyan ko po pala kayo ng technique. Kung sa bibili po kayo, kasi dito po sa K S A, ang mga kalimitan mga pinupuntahan pag may mga sale, Hyper Panda, Panda, Lulu, Super Hypermarket, and uh, Nesto Hypermarket, ano pa ba isa? Uh, Farm, lahat po ng farm. Lahat po yan mga kabayan, lahat naman po sila mahilig po sa sale. Then yun lang po mga kabayan, I, I hope, at teka lang po, once na bibili po pala kayo ng mga sale, bali ang tip ko po sa inyo, tignan po niyo po yung expiration date. Kasi may mga chocolate o may mga ibang brand na makikita nyo kaya para nakasale kasi, kasi yung expired, yung expiration niya is malapit na matapos. Kaya dapat yun ang unang-una yung titingnan. Huwag niyo po, huwag niyo, huwag po kayong kukuha agad-agad ng mga product kasi pag nakita niyo po sa supermarket, sobrang sobrang daming sale. Pero hindi niyo po alam na may nakuha pala kayo na malapit na ma-expired. So ang pinakang technique po dyan, once na pumunta po kayo ng supermarket at bumungad sa inyo maraming sale, kasi ang mga kalimitan dyan, yung po mga promo, promodizer, ang ginagawa po nila, lahat po na malapit na ma-expired, doon po nila yung nilalagay sa bungad. So para ma- para maiwasan po natin ang pagkuha ng mga malapit na ma-expired na product, wag na wag po kayong kukuha ng product o ng chocolate or anumang brand sa mismong bungad na nakaharap sa inyo. Dapat doon po, yung, doon po kayo kukuha ng mga chocolate na nasa likod ng mga malapit na ma-expired kasi naandun po yung mga bago. Pero at the same time, nakasale pa rin po siya. Yun nga lang, para siguro pinapaubos nila yung mga luma, pero yun nga po ang pinakantip ko, once na ma- may nakita kayo mga sale, huwag kayong kukuha sa bungad. Kasi naandun po yung mga malapit na ma-expire. Doon po kayo kukuha sa pinakalikod na malapit na ma-expire kasi naandun po yung mga bago. Yun po number one kong tip. Then sa second tip naman po, yun nga po sa expiration, lalo't lalo't uh, pupunta kayo ng Pilipinas, hindi pa naman kayo uuwi ng Pilipinas. Uh, dapat yung expiration, dapat medyo matagal-tagal pa. Para at least kahit maimbakan kayo, maimbak niyo yung mga product na mabibili niyo, hindi kayo, hindi kayo malulugi, di ba ba? Mas maganda pa rin po yung product na nakuha nyo is bago pa, tapos iwas sa expiration para, para hindi naman masayang pera nyo. Then guys, yan lang po. And uh, sa second video ko po, uh, ipapakita ko rin po yung mga iba ko pang pinamili kasi marami pa rin po ako pinamili na hindi lang po chocolate, yung mga sabon, mga shampoo para po sa family ko, mga kaibigan. Then gagawin ko po yun ng haul sa second vlog ko, sa third vlog ko po. Then dito na muna po magawakas. Then I hope nag-enjoy po kayo at nagkaroon po kayo ng tip sa mga ipinam, pinamili ko ang pasalubong para sa family ko kasi malapit na rin po ako umuwi after one month. I'm going home now. And I hope, sana po Suportahan niyo po ako sa channel ko kasi bago lang po ako, beginner lang po ako. Pagpasensyahan niyo na ako, medyo nabubulol ako kasi hindi pa ako sanay humarap sa camera. Then this is my first time na talagang nagsalita po sa inyong harapan. Then I hope mag I hope uh, next time uh, makagawa pa ako ng maraming video. Then gaya ng sabi ko kanina, hindi po talaga ito ang pinakang content ko sa video ko. Kumbaga about sa pagluluto or kasi one of my uh, hobbies is uh, cooking. Then I hope some sooner, sooner or later makagawa po ako ng video para sa about sa mga recipes, sa about sa recipe ko. Then pwede niyo po ako i-follow sa i-follow niyo po ako sa Instagram account ko, Edward Grifal Reyes. Then sa Facebook account, uh, Edward G. Reyes. Then please subscribe po sa channel ko para po uh, ma para po pag na-subscribe niyo ako, agad-agad niyo po makikita yung mga i-upload kong video. Then maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye! God bless po. Thank you.